Mayong adlaw sa tanan, no, naa karon ang Team Uyak Leynad. Yes, no, kay naa lang mi gusto i-update sa amoang mga solid subscribers, followers, viewers namo, no, nga permanenteng gasubaybay sa amoang mga videos na mga makalingaw. Yes, no? I-update lang namo kay basig natingala mo, daghan ang nangutana kung nganong wala na si Kirara sa amoang grupo. Yes, no? Update me nga si Kirara wala na jud siya sa amoang grupo kay nag-decide siya nga magsarili na. Na siya kaugalingong Facebook. Yes, nagbuhat siya og kagalingon niyang Facebook, tapos ang rason kay tungod gusto siya mag-focus sa iyahang anak ug sa iyahang pamilya. Yes, no, basi og mabisi siya, dili na siya makakuan sa ilang balay, maong na nag-ano na lang siya, nagsarili siya iyaha kay kuan niya Oo, tapos kuan man god kung nagsarili siya kanang mas gunit niya ang iyahang oras.
Yes, ug makauban po niya ang mga anak.
Yes, no? Tapos mga ka-idol, gusto namo ipaabot ang dakong pasalamat tungod sa makanunayong pagsuporta namo sa walay puas na pagsuporta, di ba? Lucio, Dudong Pawek siya sa mua ni Claire, sa kuha kay Dudong Pawex o kay Lucio, ug syempre kay Nang Purita. Yes, no? Bisan wala si Kirara, naa si Nang Purita. Ana man jud nang kinabuhi, mga ka-idol, naa man jud kanang mga desisyon nga kailangan nato respetuhon, no? Kung unsay desisyon sa tuang sigkatao, ato siyang respetuhon kay para man po na sa iyahang kaayuhan. Yes, no? O kanang ayaw mo kabalaka, mga ka-idol, kay kami naa permanente magabuhat og mga makalingaw nga video aron malingaw mo. Kay ang among tumong diri is magpalingaw sa tanang katawhan. Yes, no? Daghan king salamat sa makanunayong suporta og malipayon kaayo mi nga naa mo gasuporta kanamo. Wala mi kung wala mo. Di ba? Yes, no? Oh, naa nang permanente ang Uyak Leynad para maghatag og kalingawan kaninyo ug hinaot ko nga magpadayon mo pagsuporta sa amoang grupo og daghan pa ang malingaw kanamo.
Yes, salamat kayo.
Salamat kayo, mga
Si Lucio karon malungkot na si Lucio kay wala naman si Kirara.
Nalungkot ka, Lucio? Ay, wala na day ka-love team si Lucio. Oh, pero malay ninyo, mga ka-idol, di ba? Wala man ang ka-love team ni Lucio, basig makahanap siya og ka-love team niya.
Pwede mo niya ka-love team si Claire.
Ah, gani. Yes, no? Bitaw, ana man ang kinabuhi nga. Gusto na mo magpasalamat o ma-thank you mo lang. Nag-update lang mi.
Salamat kayo, mga idol.
Salamat kayo.
Yes, bye! Respeto na lang nato kung sa iyang desisyon. Kay dito man siya malipayo. Di ba, Dudong Pawik?
Tama gyud.
Yes. Bye!